Yung magkasama tayo na mga one meter na yung kalaban sa pwesto ko.
Yes, sir. Yun nga, sir, yung, yung tatlo lang tayo ni na Cortez.
Ha? Pagdaan nila, kumakain ng durian, hindi nila nakita, nakalapag ang mga baril. <laughs> Yung nagkagulo na, napunta na sa pwesto ko. Andiyan na yung Abu Sayyaf sa tabi ko. May dalawa akong bisita dito sa aking opisina. Sila ay mga bagong graduate ng First Sergeant course at uh, inaasahan na in the next maybe one, two, three, four months ay ma-appoint sila as First Sergeant. Ibig sabihin sila yung magiging batikan sa pagdadala ng mga tao sa company level. O, ganun yan. Or maybe even sa battalion, merong, meron ding uh, mga First Sergeants doon sa headquarters company. Pakwentuhin natin sila. At uh, ipakilala ko naman ina sa inyo. Ang una ay si Technical Sergeant, no? Master Sergeant. Technical Sergeant Michael Nigos from Zamboanga City, pero tubong Bongabon, Nueva Ecija. Si Technical Sergeant Gilbert Punsalan ay mula sa Sara, Iloilo at nakasama ko sa tenth Scout Ranger Company. Si Michael ay galing sa thirty-fifth uh, nung mga early two thousand and uh, hanggang two thousand thirteen uh, doon siya nag-serve. So na parehas kaming tatlo na nag-serve sa Sulu at nakita namin yung panahon na mahirap ang buhay doon. Ang Abu Sayyaf ay matindi makipaglaban sa amin. So magpakwento tayo kay ano, kay Gilbert. Si Gilbert muna.
I'm Master Sergeant Gilbert Punsalan ng six uh, Forward Service Support Unit based in Iloilo.
Oh.
Um, nung time na uh, from corporal to sergeant, kasama ko si si Sir Kabunok. That time kapitan pa siya, naging C O ko ng two years.
Corporal to Sergeant.
Yes, sir.
P F C, P F C pa. P F C ka pa noon.
P F C, sir.
P F C, dalawang ranggong nakuha mo noong taon time ko.
Ah, yes, sir. Dala, nakuha ko, <laughs> dalawang ko pala. Yes, sir.
Ah, meritorious lahat.
Ah, meritorious.
<laughs> Nayabang to eh.
<laughs> From
<laughs>
ah, isang rangko sa Basilan at isang rangko sa Sulu ang nakuha ko during magkasama kami ni Sir Kabunok.
Isa sa Sulu. O, stiga. Oh.
Marami kaming napagdaan ng engkwentro sa Basilan at saka sa Sulu.
Oh.
Merong time na naengkwentro kami na halos tatlo na lang kami yung <laughs> nagpo-front, nag-frontline.
Nag-assault.
<laughs> Kasi na yung actually yung encounter ng ay, uh, yes sir.
Sa ano yun? Uh, Sitio Landugan. Lantawan, Basilan. Oh, alam ko yung saan. <laughs>
En- encounter ng ng L R C, hmm. tapos kami yung blocking force papunta doon sa direction namin yung kalaban.
Oh. Sa Danit Puntukan.
Sinalubong namin
Yan ang pangalan ng lugar. Nakalimutan niya yung ano eh.
sa da, sa Danit Puntukan, sinalubong namin ang mga kalaban.
Danit Puntukan. July eleven, two thousand one.
Yes, sir, hindi ko matandaan, sir.
<laughs> Umamin ng tumatanda na.
Nung That, that,
July eleven, two thousand one, engkwentro sa Danit, Puntukan.
yes, sir. Do, yes, sir.
Tama. Alas siyete ng umaga.
Ah, that time, sir, nung hapon, sir, hindi, before, sir, yung kinabukasan, sir, nung hapon, nakita pa natin yung mga civilian doon na nag, nag-ano-ano ng nyog.
Start. Anong hapon na? Oo. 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 Pero Abu Sayyaf pala yun.
Tapos kinabu-, yung pala, nakasombrero pa yung mga yon.
<laughs> Oo.
Tapos nakita na namin nung hapon, akala namin purely civilian.
Oo. Oo.
Nung kinabukasan, na-enkwentro yung L R C, doon namin na-find out na yung
Oo. Na-wounded si ano, may na-wounded.
yung yung sa L R C, sir, may wounded.
Si Kontrabida. Oo, sa L R C.
Doon na namin na-find out na yung nagbubuko-buko pala na yun, mga kalaban na yun. Kasi,
Kasi sa akin, ayoko naman na galawin kapag uh, walang armas, hindi lumalaban. Naabutan lang namin. Ako, respect the civilians. Kasi mahirap yung desisyonan mo na mukha ka ng mga Abu Sayyaf para tapos, tapos patayin mo. Hindi, hindi pwede yun. Hindi yun pwede sa akin. Tama?
yes, sir.
Mm.
Tapos meron pa kaming instances na hindi ko maalala kung saang area na ako din yung lead scout ng gabi.
Mm.
Nakita ko na mayroong dalawang armado, yung bahay, sir, na ano, nung pabukasan na natin, sir, na yes, sir, yung parang basakan, sir, na may bahay, dalawang armado
Ayaw tumawid sa tulay. Kaya nga, sa ano yun, sa Sitio Caro, Kapayawan.
na ang ang sabi ni ang sabi ni C O, antayin
<laughs> Nakalimutan na naman niya. Hindi, may, sa thermal imager, makikita yung armado.
sa sa ano sa N B G, N B G kita ka ako lead scout.
Mm. Hindi, thermal imager, meron tayong thermal imager, hindi lang M B G.
Yes, sir.
Oo.
Sabi ni C O, antayin natin na magliwanag, tapos banatan natin.
Oo.
Nung lumiwanag, bata na yung umiyak, kaya hindi natuloy yung ano.
Hindi, narinig ko nung gabi, parang, parang may bata, may boses. So, doon sa bahay. Sabi ko, may, may bata, hold your fire. Kasi naka-score ako ng baril, patay bata, may madamay, no? Sabi ko, wag, may hostage ba yun? No? Hindi ko alam eh. So sila, atatatat na, tirahin. Sabi ko, no, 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 hindi pwede. <laughs> So hindi pwede because uh, we have to respect the civilians at uh, we have to protect children, babae. Yan yung rule ko. Kahit ranger, dapat ang tawag doon, uh, human rights uh, law, dapat uh, irespeto. Kaya ikaw pala yung nasa harap no, no?
Yes, sir. Ako yung lead scout that time, sir.
Oo. Pero andun ako sa, sinong school leader mo? Team leader mo pala?
Si Dumago, sir.
Dumago.
Yes, sir.
O, tama. Oo. So, so hindi natin, ano, tinan mo, tama ang desisyon ko na hindi galawin.
Siya yung team leader ko that time. Yes, sir.
O, kasi kung ginalaw natin gabi, pak, may score tayo. Tapos pag umaga, may grabeng konsensya mo. Kagaya nun, bago, maliit pa lang yung anak ko, konsensya ako, nakapatay ako ng bata. Tama ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Sa radyo, may nangungulit. Tirahin nyo na yan, takot ba kayo?
Ha?
<laughs> Sabi ng mga kasama namin doon sa likod, ng ibang kumpanya. Hindi ko, hindi ah. Makakapatay ako ng ano. So yun ang kinukwento niya. September two thousand one yan.
Yes, sir.
Hmm, may nangyayari. Ako sa mga ano, dito. <laughs>
Doon, yung sa enkwentro na sa Danit Puntukan, doon din ako na-promote na sarhento.
Ah, doon ka pala, ano?
Yes, sir. Yung corporal ko doon sa Sulu, sir.
Ah, from corporal to sergeant.
Yes, sir.
Yung corporal mo, sa anong enkwentro ang na P F C to corporal?
P P F C to corporal, sir. Sa Jolo na encounter yun, sir.
Sa, sa enkwentro doon, yung sa sa saan doon? Marami.
Eh, eh,
Meron ko doon sa kay Abu Sabaya, yung December. Sama nga nung December? December seventeenth, two thousand, after nung thirty-third na nakuhanan sila ng mortar.
hindi, sir.
Ay, hindi doon. two thousand one siguro.
Hindi doon, sir. Yes, sir.
Yung doon sa February.
Yes, sir. February, parang doon, sir.
Yung doon malapit sa Karawan Complex.
Yes, sir.
Yan, memorize ko yung lahat ng enkwentro namin. Ah, dito. <laughs> Ito, matanda na.
<laughs> Matanda na, sir. <laughs> Hindi ko na matandaan yung mga lugar, sir, eh.
Ha? Oh, see? So, anong mga natutunan mo doon na tipong kinukwento mo how to lead the soldiers uh, doon sa mga kasama mo, uh, base doon sa mga experience natin?
Based sa experience talaga, dapat yung mga decision is dapat hindi magpadalos-dalos kasi makakadisgrasya talaga ng civilian kung mag-ano tayo, magpa, bas, pabigla-bigla tayo ng desisyon.
Ah. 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 Ah.
Hindi porke nakita kalaban, magpuputok ka agad kasi i-consider natin na meron pang ibang tao doon sa paligid na pwede nating maprotektahan.
Hmm. Ano pang maalala mo doon sa ten Scout Ranger Company?
Yes, sir.
Ang anong nakuha natin ng mga ano? Tingnan mo yung picture doon sa taas. O, ipakita.
Ang ti-
Ito, ipakita ko sa'yo. Ayan, dito kayo. Ha? Yan ang ano. Ha? Year two thousand, year two thousand one. Year two thousand, Best Scout Ranger Company uh, for Administration. Dito, best, com- best company for Admin and Operations noong two thousand one. Yan, yan. Tama? Tapos doon ko rin nakuha yung Best Junior Officer. So, sila, ang kagaya niya, si Tyro, si Panganiban, Dalsin, tagdalawang ranggo nakuha nila. Ang time na yan, tama?
Yes, sir.
Hmm. Marami pang iba. Nag-aagawan nun kung sino ang sasama sa operation. Nag-aagawan, pati driver, pati si Bertodes na driver, si Lisnan, driver ng truck, gustong sumama dahil doon lang yung chance na ma-promote sila. Pag makakuha ng baril, mapagpetro, kasama ma-wounded, ma-ano noon, may meritorious promotion. Yan ang nangyari, no?
Yes, sir.
So, uh, our company was the best company for two consecutive years. Yan, yan. Uh, tama ba?
May encounter nga sila na wala kasama, papaakyatin ako di C O eh. <laughs>
<laughs>
Yung sa sa Balatanay, kasi nilagnat ako noon, tapos nung ano sabi, pag resupply, isama ako, isama ako umakyat noon.
Oh. Ah. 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 Ah.
Pero tapos na yung encounter.
Kasi mag-isa na lang ako sa kumpanya. Ang ibang mga companies, nagdalawa sila na officer. Ako isa na lang. Si si Joma, nag, yung ex ko, si Ayan si Colonel Humalesa. Nag-C O na rin siya sa third. Ako na lang mag-isa. So sila, nagro-rotate sila sa operations. May pinapahinga ako, magti-training doon. Ako, lagi ako nasa operation. So, ako, wala akong pahinga. Sila lang, nakapapahinga man yan sila. <laughs> Ako hindi. Oo, yan ang nangyari.
Actually, sir, yung may experience pa ako nung hindi pa ikaw that time yung battalion commander sa, ay, yung company command, company commander sa ano, sir, sa ten S R C.
Company. Oo. Oo.
Na-experience ko na na-enkwentro kami ng ilang days.
Oo.
Tapos yung team ko is sa Basilan, sir.
Saan yan? Sa Pagindan? Saan doon?
Dito sa, dito sa, ano tawag to?
Sa Pagindan? Albarka?
Punto, Puntukan na to.
Punuwazi? Danit Puntukan? Di, sa...
Hindi sa may, ito.
Oh, sa ano yan?
Kasa.
Albarka, Basilan.
Ngayon, na-enkwentro kami dyan,
Oh. Yung nakuha ang one, yung ninety R R.
yung ninety. Yes, sir.
Ay, alam ko yan. <laughs> Hindi ako C O, alam ko.
Ngayon, ang ganito nangyari noon, encounter kami nung umaga hanggang maghapon.
Oh.
Ngayon, inabot ng gabi, nag-disengage.
Mm.
Kinabukasan, bumalik, enkwentro pa rin.
Oh. Oh.
Ngayon, pagkahapon, nag-declare yung ano na, i-clear yung area na pag in-encounteran.
Oh.
Pagbalik na, pinauna yung one team ng fourteen company.
Oh.
Pagpasok ng fourteen, mamaya-maya may pumutok.
Oh.
Maya tawag sa radyo, patay yung kabats. Pinasunod yung one team ng ten company, kami yung pumasok.
Oh. Kayo may dala may ninety? Hindi.
Hindi sir, hindi pa yun sir.
Oh.
Ngayon, nung pumasok na kami, sus, halos main circle kami ng kalaban, eh, isang seksyon.
Oh. Oh.
Yung team ko sir, yun ang time na naubos back down.
Oh.
Isang patay, lima yung wounded.
Oh, hindi. Oh.
Ako na lang yung mag-isa sa team na walang sugat.
Oh. Oh.
Bumabagsak doon yung sa tabi ko yung forty, pero sa awa ng Diyos, wala talaga akong kasugat-sugat.
Hindi rin mga anting-anting mo ba? <laughs>
Sa awa ng Diyos talaga, sir, wala akong kasugat-sugat. So, nakijoin ako doon sa team. Yun ang start, sir, na kinuha ako ni Technical Sergeant Legaspi na maging, hindi pa ako ranger, na ginawa niya akong lead scout. Lahat ng lakad, lead scout na ako kasi sabi niya, malakas na yung anting-anting ko. Sabi ko,
Hindi siya, matindi rin yung anting-anting ni Legaspi. Isa ni Legaspi, yung sama namin.
pero ay, pero ayaw tumabi sa akin. Sabi, huwag na tayo magtabi kasi baka may matalo sa atin. <laughs>
<laughs> Oh.
That time, sir, yun ang pinakaunang experience ko encounter sa Basilan niya. Grabe talaga, sir.
Oh.
Ilang, halos isang linggo yun, sir.
Hindi, meron yung magkasama tayo matindi. Yung magkasama tayo na mga one meter na yung kalaban sa pwesto ko.
Yes, sir. Yun nga, sir, yung, sa, yung enkwentro ng L R C, sir.
Ha? <laughs>
Yung tatlo lang tayo ni na Cortez.
Hindi, hindi sa L R C. L R C ba yun?
L R
Hindi, tayo, uh, Sa ano yun? Uh, sa Basilan, sa Sulu yun.
Oo, sir.
Sa Sulu. Iba pa yung L R C, iba yun. Damit putukan yun.
Oo, sa dahil putukan, sir.
Sa, Basi, sa Basilan, no, sa Karwan.
Oh, yes, sir.
Karwan Complex. Mm, may kwento tayo doon na, uh, na unang nakita ng ng seven Scout Ranger Company. Pagdaan nila, kumakain ng durian, hindi nila nakita, nakalapag ang mga baril. <laughs> Yung nagkagulo na, napunta na sa pwesto ko. Andiyan na yung Abu Sayyaf sa tabi ko.
Di ba natumba siya?
May, may, may dala siguro. Basta.
Nabuksan namin yun, sir, may tali-tali sa baywang.
<laughs> Kasi, ano, oh, di ba, may anting-anting, may ano, ang, ang layo ganito lang, ano yung dulo ng baril ko eh, diyan sa harap ko eh.
May, may tali sa baywang, buti, ang dami.
Takbo siya papunta sa akin, hindi na ako nakita kasi marami mang damo. Oh, andito ako. Uh, may iniwasan siya eh. Takbo siya papunta. Siguro iikutan nila yung, nakita nila na sa harapan. Andun si Colonel Galvez. Oh, so andito ako. Napunta siya sa akin. So yung tao na yun, yun yung napunta sa kanya, siya, nasa likod ko siya eh. <laughs> Yan, mga ano, no? Pag hindi mo, ibig sabihin, kahit anong gira ang nabot mo, kung hindi mo time, hindi ka talaga.
Yes, sir. Yes, sir.
Yung mga namatay na yan, uh, pasya ng Panginoon, mamatay siya sa rin. Babawiin niya ang buhay na pinahiram sa araw na yon, sa oras na yon. Tama? Ikaw kung tutusin, marami na akong mga chance na pwede akong tamaan.
Yes, sir.
Di ba?
Mara- marami talaga, sir, pagkakataon na pwede.
Oh, yung, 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 yung katabi ko, nangatumba sila eh. Si Gapasin, tinamaan dito sa tenga. Alam mo yun? Si, sino pa to? Si Magno ba? May tinamaan sa tabi ko. Si, ano, si Mayo. Si Mayo, tinam, tinamaan sa tabi ko.
Si Maya.
<laughs> Pero yun lang namatay. Oh, so yun, it's not my time. At bakit hindi napunta sa akin yung bala? Oh, na, napunta sa kanila. Pasalamat ako sa kanila. I thank you sa inyo dahil yung para sa akin, kinuha nila. <laughs> Katabi ko sila as in dito. Ito lang, ito lang. Yung mga ano, mga experience na rin. <laughs>
Hmm.
Uh, yan. Uh, anyway, uh, senior natin para uh, hugutan ng aral. Uh, kasi ngayon, kagaya ngayon, peaceful na. Kahit peaceful yan, mag-train ka. Ha? Tuloy ang training. Ngayon, yung ginagawa nyo na kanakaya training, in preparation yan. Kung in kaso may mangyari, hindi yung parang ulan. Wala kang payong, dapat may payong ka parati. Kahit hindi pa dumating ang ulan. Tama?
Yes, sir.
May dala ka parati.
Yes, sir.
Kapag ulan na pa, ah, okay ka. Okay, basa ka magpayong.
Laging handa.
Nag-ulan na eh. Basa ka na dyan eh. Saka ka nagpayong.
Yes, sir.
Ha? Sa atin, train tayo kahit walang gira. In times of peace, we prepare for war. Ganun lang ibig sabihin.
Yes, sir.
Tama ba?
Yes, sir.
Okay, yan. Sige. Ayos. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.